Guys, ayan. Punta tayo sa bayan. So, ganito lang yung outfit natin punta ng bayan. Ayan. Nakapantalon. Ay, leggings pala. Yun lang. And then, dili. Dili pod. <laughs> Naalay. Ulan. Ayan. Oh, tingnan nyo. Sobrang basa yung daan kasi nga ulan. Ayan. Yan ang bahay ng auntie ko. Doon kami lagi pupunta. First cousin ng tatay ko. Parang nanay ko na yan siya kasi nung high school ako, dyan ako. Kinuha niya ako nung fourth year high school ako kasi sobrang hirap ng pamumuhay. Hindi ako, tinulungan niya ako makapagtapos ng high school. So, dyan ako sa kanya ng fourth year high school. Hanggang nag-graduate ako. First cousin siya ng tatay. Ang daming ano guys. Daming okra. Kita nyo yan? Ayan, may manguha tayo ng okra. Wala, matanda na. Ito, bata pa to. Ayan, basa na yung cellphone ko. Ayun, daming okra. Oh, ganun. Mamunguha ako dito. Doon kami galing sa bahay ng matanda. Kasi naghahanap ako ng signal. Ayun si Dodong. Ulan guys. Naman. Hi. Hoy. Hello guys, we are here para kumain ng mais na bata pa. Dito kami, dalawa. Dito kami matutulog. Sobrang makulimlim buong araw guys, ganito lang. So ganito yung paligid namin, ayan. Sa ngayon sobrang green na green dahil nga laging umuulan. So lahat may dahon. Yung mga damo nagtutubuan. So yan, super gloomy, walang makulimlim, walang araw. Alam namin, na binili niya. Oh. Wow! Pinili niya ito, sardinas. Itong sardinas at noodles. Yan ang lulutuin ko for pan, para hapunan. Yan. Ayun.
Yan, sardinas. So, umulan ngayong araw, konti lang. Hindi siya sobrang dami tulad kahapon. Pero, walang araw the whole day. So, expect natin bukas sana may araw kasi ang ating mga labahan sana matuyo. Kasi, marami talaga akong labahan guys. So, yun lang. So, mamaya, magla-live ako after kong mag, after kong mag ano, kakain ng tanghal, anong hapunan. Ngayon, it's five o'clock na. five o'clock na. So, yan. Ito ang kasama ko, ah. Ah, parang loko-loko lang. Sa hapunan namin ay ito. Sardinas. Yan. Ha?
Oh, asya.
Asya man.
Ese.
Oh, malunggay. Sahog sa noodles, guys. Nagluluto siya. seven P M na guys. Hindi pa ako tapos maglaba. And, naghimay tayo ng malunggay. Ayan oh, malunggay. Naghimay ako ng malunggay dahil, ano, yung ulam namin is noodles. Yung sardinas, tomorrow na yun. Noodles instant pa. Lagyan natin ng malunggay. So, kakain ng hapunan kasi seven na. At kami, hindi pa ako tapos maglaba. Tingnan yung buhok ko. Yun ang totoong inday pag, ano, walang live. Wala, ano, kalkag ang buhok. Bisaya episode tayo, Bisaya episode. Kalkag ang buhok. So, malunggay for the day. Malunggay for the day, guys. Noodles. Dalawang noodles ang lulutuin, dalawa. Malunggay for a day. Malunggay. Ayan, guys, malunggay. Aking cook. Siya ang cook. Siya ang tagaluto kasi nga ako ay naglalaba. At marami akong nilabahan, hindi pa ako tapos. So, yun. Hindi pa ako tapos, guys. And ayun, magva-vlog ako para may upload ako. Mais na kanin, mais and charan! Ang ulam namin ay noodles at malunggay. Yan. Kahit hindi healthy yung noodles, healthy pa yun, healthy pa din yung malunggay. Wala kaming kasama, lahat sila nandoon. Ayan, kami lang dal-, tat-, dalawa. Ayun yung kasama ko, ang gwapo. <laughs> Ang gwapo. So, ayan. Kain tayo, guys. Kain tayo. Ayan. And, ayan, after kong kain, maglaba na naman ako. Tapusin ko ang paglalaba din. Maligo. After maligo, mamaya mag-live. So, ayun. Mamaya mag-live. So, ito yung pagkain. Mais.
Di makita. So, yan, mais. So, kain tayo. Kain tayo, guys. Wala mga kasama namin. Ewan ko. So, kain kami kasi gutom eh. Yeah. Hi, please camera. O, di ba? Kain tayo. Bye-bye. Kain. Kain na muna kami, guys. Nakikita naman niyo ang aming two P M at ayan ang nilabhan ko. Ayan, sobrang dami. Ayan, oh. Doon.